Magandang gabi sa mga kapatid natin sa hanap buhay mga tol. Alam nyo ba na merong isang bayan sa Cavite mga tol na kung saan lahat ng gasoline station dito ay mas mura kumpara sa ibang bayan mga tol? Kaya naman tuwing ako ay babiyahe mga tol, ay pumupunta muna ako rito para i-full tank yung aking motorsiklo. Kung ikukumpara mo kasi sa ibang bayan mga tol, sobrang mahal talaga ang gasolina. Pero dito mabibili mo lang ng halos fifty point two four per liter mga tol. So laking bagay din talaga yung madidiscount natin, di ba? At pagdating naman sa quality ng kanilang produkto mga tol, ay masisigurado ko rin sa inyo na okay pa sa all right to. Ay ikaw, ano pang hinihintay mo? Dayuhin mo na ang pinakamurang mga gasolinahan station mga tol na dito nyo lang matatagpuan sa bayan ng Rosario, Cavite. Akin yung paglilibot dito mga tol, halos lahat ng gasolinahan dito ay talagang mas mura kumpara sa ibang bayan. Hindi ko lang alam kung bakit ganon. Kasi sa ibang bayan mga tol, nasa fifty-seven pa, fifty-five, fifty-three, fifty-four. Or pag napadpad ka pa ng Maynila, nasa sixty pesos pa ang per liter ng gas. O baka sabihin na naman ng iba dyan, kaya mura yan kasi may halong tubig. Nako nako, mali ka dyan kapatid. Dahil halos lahat ng mga gasolinahan na yan ay calibrated ang mga yan. Masisigurado nila ang tamang sukat ng kanilang produkto kung sakto ba ito sa litro. At pagdating naman sa kalidad mga tol ng kanilang produkto, base sa experience ko mga tol, meron naman po palaging nag-iikot niyan ang mga taga Department of Energy para i-check kung wala bang halo yung mga gasolina na binibenta nila. O bakit ko nasabi? Sabi ko yan mga tol kasi matagal din akong nagtrabaho sa gasoline station. Kaya wala tayong dapat ipangamba mga tol. Kahit maliit na gasolinahan yan, o mga kilala na talaga gaya ng Shell, Caltex, Petron, ay pare-pareho lang naman yan. Medyo sa additive lang talaga nagkakaiba. At dito sa pagpasok mo sa Welcome Rosario mga tol, bubungad agad sa'yo itong refill gasoline station. Isa rin to mga tol sa pinakamura dito.
Dito sa refill mga tol, ang gas nila, yung regular nasa fifty point two four. Ang premium naman nasa fifty point five nine. Unleaded? two hundred po. Mura kasi dito sa part ng Rosario talaga, no? Mura ang gas. Sa iba kasi mahal eh. Oo, kaya dito pa ako nagpupunta para mag full tank. Sana mag full tank sa two hundred. Kasi kahapon nagpagas ako dito, one eighty lang eh. Ah, kin Oo, kinapos. Dagdagan mo pa. Full tank mo pa. Ano yan eh, ang full tank ko kasi pang ano na yan, magdamag na. Ayun, okay na. Kaya mo pa isarado ng twenty? Ay, wala na.
Okay na. Pwede pa sara na lang po. Okay, two hundred.